Hi there, it's me, Gellyiesh. OFW po ako dito sa Dubai at papasok na po ako ngayon sa aking trabaho. By the way, late na din akong nagising kasi hindi naman ganun kaaga yung pasok ko at ngayon nagre-ready na ako pagpasok sa work. So, pababa na rin po ako ngayon ng building namin at maglalakad po ako papuntang sakayan ng bus. Bago po ako sumakay ng bus ay magtatap po muna ako gamit ang Nol card. Hindi na po kailangan gumamit ng pera. Hiwalay po pala ang upuan ng babae at lalaki dito. Napaka-komportable po sumakay ng bus dito. Bukod sa may aircon na ay may CCTV camera at screen kung saan makikita nyo kung saan po kayo bababa. At kahit makatulog po kayo sa bus ay hindi kayo mag-worry kasi may audio.
City, Dubai Sports City offices.
Malapit na po akong bumaba, so magtatap po muna ako ng Nol card ko. So dito po yung designated na babaan ko. Ngayon papunta na po ako sa train station kung saan ito ang tinatawag nilang metro. Mahaba po pala ang nilalakad dito papuntang sakayan ng metro. So ito yung nilalakad ko everyday. Magtatap po muna ako gamit ang Nol card. Yan din po yung ginamit ko kanina sa bus. Ngayon mag-aantay pa ako ng darating na train. Ang maganda po dito sa metro station ay makikita nyo kung ilang minutes kayo mag-aantay ng darating na train.
The train to Centre Point will arrive at platform 1.
Kung tatanungin nyo po ako kung maganda magtrabaho dito sa Dubai, ang masasabi ko po ay yes. Bukod sa maganda ang sahod dito ay magkakaroon din po kayo ng katrabaho na iba-ibang lahi, which is malalaman nyo yung mga kultura ng iba't ibang lahi at bukod dyan ay ma-enjoy nyo naman kasi ma-explore nyo rin kung gaano kaganda ang Dubai. Pero kung sumasahod ka na po dyan sa Pilipinas ng 40,000 above, it's better kung magstay na lang po kayo dyan sa Pinas kasi dito sa Dubai mataas po ang cost of living. Mahal po ang bahay dito, mahal po ang bilihin, pagkain. So, yun lang po yung may advice ko. Pero kung magsisimula po kayo dito sa Dubai, expect nyo po yung mababa yung sahod. Pero after a year, tataas na po yung value nyo, which is lalaki na rin po yung sahod ninyo kasi ang hinahanap po dito ay UAE experience. Kung nagustuhan po ninyo ang vlog na to, follow for more. At gumagawa pa rin po ako ng content about sa Dubai. Just subscribe me on YouTube po. Thank you! Bye!